Guys, good morning sa inyong lahat. So for today's morning, yan, dito naman ako sa probinsya namin. So nag-jogging kami guys. Time now is um, five fifty-four. And uh, kasama ko mag-jogging si Tweety. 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 Shh. Uy. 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 Inahay, inahay. <laughs> Napahinga muna kami kasi napagod si Tweety. So, sumama kasi mga five, five ten kami nagsimulang mag-jogging. And then, ayun. Pahinga muna. Tignan nyo naman, hinihingil ng masyado si Tweety. So that's why hinga-hinga muna dito. So this is my view here guys. Ito yung ano namin guys, um, kalsada. Dati hindi pa ito siya masyadong sementado. Pero ngayon, sementado na siya. Ang kakulangan lang ay yung paglinis sa gilid ng kalsada. Ayan. Tapos meron din dito mga solar light. Pero napaka anang guys, napaka dismaya lang kasi yung mga solar dito ay kinuna ng lights at saka yung panel, bale ninakaw. So ayan, marami ano to eh, mga isa, dalawa, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Mga limang solar light. Then yung apat ay hindi na po siya umilaw kasi yun nga, ninakaw yung mga lights. Yung iba naman, yung solar panel. Yun yung kubo ko guys, oh. Mamaya pupuntahan po natin yan. Titignan natin kung ano ba yung update sa kubo, kung ano na ba nangyari sa paligid kasi matagal-tagal na din ako hindi nakapunta dun guys. Dun sana ako matulog kagabi. Kaso medyo napagod ako sa pag-drive. three hours kasi yung pag-drive ko pag umuwi ako dito sa probinsya namin. So kaya ayun, sa bahay na lang ako natulog. Yan, maganda mag-jogging talaga dito sa amin guys kasi wala masyadong sasakyan, presko yung hangin. Yan. Kaso napakalamig. Malamig dito. Lalong lalo na ngayon kasi alam niyo naman, papalapit na yung Pasko. So kaya malamig na talaga. Go. Titi, ayo let's titi, hugaw man. <coughs> Drake? Nangitlog sa nang itom pa? Rhode Island. Ah? Nandito ay ang itlog, lumlum. Ah? Naka mo sa kabondas gawas. Ang sarang to nagkuan ni gawas niya. Maka gawas man siya kay itlog man.
Gawas na sa?
Hmm. Me me. Me me update ng kanding nga gagmay. Gusto. Yun. May may nangitlog na dito. Ay dra abuho na nagilumlum. Oh. Ay kobra man ni. Kobra. Kita din nangitlog diri kobra o kuan. Puli di sila guys. Bata dahil sila pugaran diri. Asa? Ayan, tignan niyo po yung dahon ng mga kahoy na sig galawan dahil sa sobrang lakas ng hangin. So for today's vlog, <laughs> hindi for today's vlog. So pupunta ako ngayon sa bundok. So matagal-tagal ako hindi nakapunta sa bundok guys. So ngayon, pupunta tayo doon kasi maglinis tayo ng konti. Sabi ni Mama Andaw, medyo marami daw damo yung paligid ng kubo. So that's why nagdala ako ng uh, bunot. Tapos lighter kasi magawa ko ng apoy doon at saka marami na daw um, maraming anay guys. Hindi ko alam kung ano ba yung uh, Tagalog sa anay. Basta yung kumakain saan guys ba? Kumakain sa kahoy, dun sa haligi ng aking kubo. So kinakain daw sa anay. So force lang tayo. So <laughs> yan. Yan. Kagabi sana dito ako matulog sa kubo. Kaso yun nga, yung sinabi ko kanina na napagod ako kasi um, sobrang traffic kahapon doon sa may ano guys ay sa may Mandaue. Sobrang traffic kasi meron palang na disgrasya. So kaya nagka-cause siya ng traffic. So tara guys, punta tayo doon sa ano guys, bundok. Lakas talaga ng hangin. Ang ganda ng simoy ng hangin guys ba. Preskong presko.
Yung tubig. Dala tayo ng tubig. Very important yung tubig <laughs> talaga. Kasi walang tubig dito sa kubo. So kaya nagdala ako ng one hundred milliliters na tubig. Woo! Grabe yung lakas ng hangin guys. Ano yung kubo? Ah. Ano babaw? Saka ito babaw. Huh. Tara. Ito babaw. Wow! Namiss ko tong aking kubo guys. Ito yung view, diba? Oh, ganda ng hangin. Sariwa, sariwa yung hangin. Wow, ang ganda ng hangin guys. Namiss ko to yung aking kubo. Ayan, tingnan niyo. Ito yung view dito guys. Bahay namin ay andun sa baba. Ayan, ito yung kubo ko dito. Makikita mo talaga yung green na green na paligid. Tapos, lakas ng hangin. So mamaya pala, magkuha tayo ng kamote. Tignan natin kung meron na ba tayo makuha ang kamote. Sana meron. <laughs> Kahit maliit, kunin na lang natin guys kasi alam niyo naman, ang kamote ngayon sobrang mahal. So dito na lang ako magkuha ng kamote sa aking tinanim. Kung dito ako kagabi natulog, naku guys, sobrang lamig siguro. Nakikita nyo naman na napakalakas ng hangin. At saka preskong presko talaga yung hangin dito, no? Kasi ayan, yung paligid niyo na, yung, yung paligid naman guys, nakikita nyo naman, green na green, diba? Ayan. Green na green. So kaya sobrang preskong presko talaga yung hangin. Tapos dito ako natulog kagabi. At ako guys, sobrang lamig. Alam niyo naman na month of December na papalapit na yung Pasko. So napakalamig. Ito yung aking buhok guys. Dahil sa sobrang lakas ng hangin. Ito yung aking So anyway, ang talaga ng Tweety guys, uh, palasabay. At saka minsan, alam nyo ba, si Tweety daw kapag maka, makalabas siya sa bahay, dito siya pupunta tapos makaakyat siya dito. Pero ang problema, hindi siya makababa ulit dun sa hagdan. Ito kasi yung hagdan guys. Ito yung hagdan. Tapos, ewan ko bakit, bakit hindi siya makababa ulit si Tweety. Siguro hindi siya comfortab-, comfortable sa hagdan na yan. Pero kapag makaakyat naman siya dyan guys, ang pagbaba lang talaga yung problema ni Tweety. Tweety? Oo. Tweety? Up, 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 up. Up, up. Hmm. Grabe ang hangin guys, napakalakas. Yan o. Ah, ang ganda ng hangin talaga. Preskong presko yan. May paparating na makakapal na ulap. As you can see guys. Ang ganda ng view no? Diba? So, bababa tayo. Ite, baba ta. Bababa tayo guys kasi mag, ano ko, mag, mag ano ko dyan oh. Gawa ng apoy hali. Dami na pala. Sobrang ang dami na po ng damo talaga dito sa likod. Ito, pansin nyo. Ito po si malunggay oh. So, kailangan ko talaga ditong maglinis. Ayan ito. Okay guys, ito yung dragon fruit. Hmm. Mahahaba na talaga yung mga dito, damo. Tapos malakas pa yung hangin. Saan banda? Ay, kailangan natin itong putulin guys. Itong lah, malunggay. Ay, sobrang haba na. Mga sanga-sanga. Oops. Grabe. Grabe yung hangin.
Itong mga sanga-sanga, dalhin ko to sa sa amin dun sa bahay kasi itanim ko dun sa mga gilid-gilid guys ba. Para marami talagang uh, malunggay na mabuhay, no? Kasi ang malunggay guys, alam nyo, ito yung pinaka-importante talaga dito sa probinsya, lalo-lalo na dito sa amin. Kapag walang ulam, no, bibili ka lang ng noodles at saka kapag meron kang dahon ng malunggay, ayan, solved na po yung ulam talaga guys. Sobrang sarap na nun. Pwede na uh, parisa ng tuyo. So, oh, ang ganda talaga ng view sa likod ko guys. Ayan, napapansin nyo. Ayan, ito na po yung ating uh, nakuhang malunggay. At saka grabe, sobrang lakas ng hangin guys. Oh. Guys, bali naghukay pala ako ng kamote. So hindi na lang ako nag-video kasi akala ko naman na wala akong makuha. Pero guys, meron ko ipakita sa inyo. Meron na palang laman. Ito na yung aking mga nakuhang kamote guys. Oh. Ito. Ito siya. Malaki-laki na pala siya guys. Tapos dito yung sa kabila, meron ako nakita, nakuha ditong napakalaking kamote guys. <laughs> Tingnan nyo. <laughs> Diba? Ito, napakalaking kamote oh. Na aking nakuha. Swerte. Saktong-sakto pala. Saktong-sakto guys. Nakakuha tayo ng malalaking kamote. Siguro ito sobrang tagal na to ba? Hindi ko lang to nakita siguro. Akala ko kasi maliliit lang ba yung mga laman dito. Pero ito siya, naka um, nakatubo siya ng maayos. So, saktong-sakto. Busog ako nito mamaya. Ito yung palatandaan guys kapag meron siyang laman ba. Yan, nakikita nyo yan. Tignan natin ha. Ito yung palatandaan eh kapag meron talaga siyang laman. Ah, ito. Ito. Yan, yan siya guys. Kamote. Diba? Dalawa. Yan siya. Dalawa. Ah.
Ay, ito dalawa. Akala ko dalawa, hindi pala. Nag-iisang kamote lang pala, tapos ganito yung kanyang itsura, pabilog. Meron pa ako nakita dito guys. Sakto-sakto kasi ngayon, uh, ma madali lang makita yung kamote kasi yung lupa nagkabiak-biak siya guys. So madali mo siyang, madali lang mahanap ba. Ito, ito parang malaki-laki din to. Ito. Sugatan tuloy. Ah, ito. Ah, malaki-laki nga guys. Ito. Yan, diba? Kaya guys, dito. Kaya ang dami kong nakita oh. Yan. Sa tingin ko malaki-laki din to. Tapos meron din dito. Yan, dalawa. Ito siya guys oh. Ito. Meron yung kamote. Tapos ito din, meron din yan. Nakita nyo? Oh, di ba meron? Ito yung kanyang ugat. Ito naman. Laki naman siya. Ito. Ako. Hirap kunin. Hirap kunin niya guys. May bato kasi. Oh. Talaga siya. Ako, laki sana. Mm. Kaso, ang hirap niya kunin. So kaya yan. Sugatan. Ano ba? Dito naman tayo sa kabila. Ito. Laki din. Oh. Malalaki din guys. Yan, saktong-sakto talaga. Makakanta yun. Makanilaga tayo ng kamote ngayon. Kasi, yung mga laman. Matagal-tagal ko na kasi itong tinanim din. So kaya meron na talaga siyang mga laman. Init. Grabe ang init. Ito oh, meron pa to din guys. Hmm, di ba? Ito. Kamote.
Magandang klase pala itong kamote na tinanim ko dito. Kasi bilog. Pero merong ibang ano guys, hindi siya bilog. Kaya sobrang hirap kunin. Lalo-lalo na dito kasi malabato ba, tapos um, patu- papunta talaga siya sa ilalim tap yung kanyang laman. Kaya mahirap kunin din. So ito, madali lang kasi bilog yung kanyang laman. Ito. Ba. Sakto-sakto. Kain tayo ng kamote. Oh. Alam niyo guys, kapag dito talaga sa probinsya guys, no? Yeah, meron pa ako nakita. Oh. Pero sa susunod na lang yan. Alam niyo guys, kapag dito talaga sa probinsya, kapag wala kang um, kanin, yan, ito pwede to guys, kamote o saging. Ang importante lang talaga dito, masipag lang talaga magtanim. Ito sayang, oh, malaki sana to siya eh. Kaso nakasabit siya sa bato. Ito. Madami-dami din natin nakuha ba. Sakto. Siya. Ito yung pinakamalaki. Mga isang kilo din. Punta na ako sa ano guys, sa baba. Ito na ang kamuti. Kain tayo guys. Nasugatan pala ko guys. Dakuan ma. Dako nga kamuti. Kanang kuan ma. Kanang asa na ginamos. Mmm. Ang sarap. Nadumi yung kamay ko guys ha. Kasi sugatan ako, so kaya hindi ko muna hinugasan. Medyo maan kasi ma mahapdi.